Okay. Mga kaketchup, uh, ngayon po ay, anong petsa na ngayon, be?
twenty-nine?
Uh, May twenty-nine, tama ba? May twenty-nine? Oh, twenty-nine. May twenty-nine, no? Ah, mag-aalas dose na po ng uh, tanghali. Bali, pag-usapan lang natin itong uh, uh, itong uh, nagbabantang pagbabalik ni dating congressman na Arnulfo Teves, no? At uh, siya nga po ngayon ay uh, andiyan dyan sa ano, ah, uh, Interior uh, Ministry Ministry of Interior ng uh, East Timor, no? Uh, nung ano po kasi uh, mga bandang gabi eh pinuntahan siya ng uh, mga tiga immigration at uh, inaresto siya kasama yung kanyang abogado, no? At uh, ngayon nga, pag-usapan natin itong uh, ano, bakit uh, hindi kaagad siya maibabalik sa uh, bansang Pilipinas, no? Uh, sa kabila na meron siyang mga nagawang uh, uh, krimen, ano. Aliksi ko lang po nitong uh, nabasa ko sa ano, uh, Manila Times, no? May twenty-eight, twenty twenty-five, no? Uh, nakalagay dun sa kanilang pahayagan, Timor-Leste Court gives prosecutor forty-eight hours to respond to Teves plea for habeas corpus, no? Yung korte sa Timor-Leste eh ah, pinapasagot, no, itong uh, gobyerno ng uh, East Timor, no, para doon sa ipinal na habeas corpus, ha, within forty-eight hours, uh, supposed to be uh, May thirty, twenty twenty-five po, bukas, no? Uh, ito ay urgent na kailangan nilang sagutin. O, yan na, ha. Uh, ang reference natin ay itong Manila Times, no? Uh, na ipinablish noong May twenty-eight, twenty twenty-five. Yan po yan. Uh, inuutusan ng uh, ano ng uh, korte ang mga umaresto o yung gobyerno ng uh, Timor-Leste na uh, i-challenge yung uh, unlawful detention kasi pinapalabas nila na si Teves ay uh, illegal na inaresto at nakadetain ngayon diyan sa Ministry of Interior, Interior, no? Uh, ito ay nagpadala na rin ng ano ng uh, formal notification, no? Una dun sa Timor-Leste Attorney General Doctor Jacinto Babo Soares, no? Ang pangalan pala ng uh, Attorney General ng East Timor ay si, ano ba yung D R nila? Ay, ay, tingin ko abogado to eh. Yun nga lang, iba yata address nila. Jacinto Babo Soares ang pangalan. At yung pangalawang formal notification ay uh, doon naman sa Public Prosecutor Office, no? Doon naman nagpadala dalawang uh, formal notification ito. At uh, kailangan nila itong uh, sagutin urgent, no? Ah, para sumagot ng sagutin yung legal argument, no? Uh, within uh, sa araw ng May thirty, twenty twenty-five, no? Uh, tungkol ito dun sa Teves Political Asylum, no? At uh, yung uh, yung Timor-Leste President, President pala ang tawag, no? Timor-Leste President Jose Ramos Horta, no? Ang sabi niya rito, nung binabasa ko yung uh, sa Manila Times, ah, sabi niya Teves is not eligible for asylum. Ayan, no? Kaya pala siya ay naresto kasi lumalabas eh parang illegal alien na rin siya dyan, no? At uh, ito ngayon na nga epekto nito mga kaketchup, pati yung uh, bansang East Timor na kabago-bago pa lang na bansa sa Southeast Asia ay uh, nadadamay sa gulong ito na dala-dala ni uh, uh, Congre- dating Congressman Teves. Uh, yan po ang dahilan, ano, kasi iniisip ako bakit hindi pa ihatid, no? Eh inaresto na ng immigration, no? Eh meron palang uh, isinampang habeas corpus, ah, at uh, urgent ito na kailangan sagutin itong nabanggit kong dalawang uh, opisina diyan sa East Timor. Uh, ang pinag-uusapan ay yung uh, asylum, no? Uh, nagkakagulo ngayon diyan sa bansang uh, East Timor. Kaya ang sinasabi ko palagi, dapat ang uh, gobyerno ng East Timor, no, eh maging ano kayo, metikuloso diyan sa mga nag-a-apply sa inyo ng uh, asylum, no? Actually, ang uh, East Timor ay uh, bagong bansa na sasali diyan sa Southeast Asian Nation, no? Association of Southeast Asian Nation, no? O tinatawag na ASEAN, no? Eh dapat mag-comply siya dun sa mga uh, alituntunin diyan sa ASEAN na yan. Nandiyan din kasi nung nakaraang araw ang ating uh, Pangulo ng bansa, President Bongbong Marcos, at malamang eh napag-usapan po ang tungkol dito kay former uh, Congressman Arnulfo Teves. Yan. Ah. At uh, uh, antay lang tayo kasi uh, kailangan pa palang pagdebatihan ng pagkatao ni <laughs> ah, dating Congressman Teves. Ah. At uh, pinapasagot yung uh, dalawang opisina, no?
Yung uh, prosecution panel, saka yung uh, mismong uh, gobyerno ng East Timor. Pero ito eh nagsalita na yung uh, presidente ng uh, East Timor, no? Eh sabi niya hindi na daw dapat diyan, no, si uh, Arnulfo Teves. Uh, medyo nagbago yung ano ng uh, presidente ng East Timor, ano? Uh, kailangan na daw na ibalik sa bansa si sa Pilipinas si uh, Arnulfo Teves, no? At yung uh, asawa naman nung ano yung uh, yung uh, dating uh, governor ng uh, Dumaguete, no, ng uh, Negros Oriental ay uh, kakapanalo lang bilang uh, congressman, ano? Uh, si yung babae, yung asawa ni Degamo, eh nagpahayag, no? Nagsalita ng uh, pag-asa na dapat daw uh, ibalik agad sa Pilipinas para sumagot sa mga sagutin itong mga kasong kinasangkutan ni uh, ni dating uh, congressman uh, Arnulfo Teves. Uh, itong mga Teves eh noong nakaraang halalan eh napag ano, napagtatalo, no? Umayaw na yata mga tao sa kanila. Hanggang uh, May thirty ay uh, may magandang argumento itong uh, ah, itong uh, gobyerno ng East Timor para masagot itong uh, pagkakaaresto, pagkakadetain kay uh, Teves, no? Uh, yan ang ano, yan po ang ating hihintayin, no? Um, dapat May thirty eh meron ng magandang uh, sagot ang uh, dalawang opisina na pinadala ng uh, sulat, no? Uh, ano lang tayo, antabay lang kung ano yung mga iba pa mga development nito, no? Ang ating reference ay Manila Times, May twenty-eight to twenty twenty-five, no? Ang uh, caption dito ay uh, ulitin natin, uh, Timor-Leste Court gives prosecutor forty-eight hours to respond to Teves plea for habeas corpus. Yan po ang nakasulat diyan at uh, ito ay ano, ah, kailangan sagutin, no? Urgent, no? <laughs> Kasi ang uh, Pilipinas ay nakahanda na, no? Salubungin siya. Paano kaya ang uh, pagbalik ni ano, kung mangyayaring maibalik siya dito sa Pilipinas, no? Naka-wheelchair ba? <laughs> Eh, ang ganda pa ng katawan ni ano eh, ni Teves, no? Uh, sa kabila ng kanyang edad, eh, mukhang ano siya, sagana siya sa mga uh, physical activity, mga workout, exercises, no? Uh, imposible naman na pagdating niya sa airport eh siya ay ano, ah, uh, naka ano, naka-wheelchair, no? <laughs> Uh, sige po, hanggang dito na lamang at uh, salamat sa Diyos sa ating uh, mga uh, taga-subaybay at uh, doon sa mga nanonood ng ating YouTube channel.
Uh, suporta po kayo at uh, subscribe po kayo sa ating YouTube channel. Ganon din po sa ating uh, F B page, Edwin Bagasina Vlog. Doon sa aking F B page mga kaketchup, punta lang kayo doon, pwede nyo akong makausap through text, no? Uh, pwede, po, pwede din nyo po akong matawagan, no? Just in case, no? Ando doon naman po yung other information ko, pati yung aking uh, cellphone number. Sige po mga kaketchup, salamat sa Diyos at uh, hanggang dito na lamang. Kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.